Anong ganap sa mundo ng showbiz? Lubos ang pasasalamat ni Andrea Brillantes matapos siyang kilalanin bilang Top one sa prestihiyosong one hundred Most Beautiful Faces ng T C Candler. Sa kanyang video message, ibinahagi ng aktres ang kasiyahan at inspirasyon na dulot ng parangal.
Napakalaking honor po na maging top one sa one hundred Most Beautiful Faces ng T C Candler. Kaya thank you so much po sa T C Candler for this recognition at sa lahat ng sumusuporta sa akin. This isn't just about beauty, it's about confidence, uniqueness, and embracing who you are. Kaya sana ma-inspire ko po kayong lahat to celebrate your own kind of beauty. Maraming salamat po and happy, happy New Year! Bye! Mwah!
Pumangalawa sa listahan si Jisoo ng sikat na K-pop group na Blackpink, habang nasa ikatlong pwesto ang Canadian chess player na si Andrea Botez. Maliban kay Andrea, ilang Pinoy celebrities din ang pasok sa top one hundred. Janine Gutierrez nasa ikadalawamput walong pwesto. Liza Soberano nasa ikatatlumput isa. Belle Mariano nasa ikalimamput dalawa. Ivana Alawi nasa ika-animnapu't siyam. At Aiah Arceta ng Bini nasa ikawalumpu't walo. Si Andrea, nakilala sa kanyang mga dekalibreng pagganap sa T V at social media presence, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Ang bagong tagumpay na ito ay muling nagpapatunay sa kanyang pagiging youth icon hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ano ang masasabi mo sa bagong milestone na ito ni Andrea? Sino pa kaya ang deserve ang mapasama sa susunod na listahan?